Sa ngayon mga idol, luto na ang ating bola-bola, yung giniling na ating binilog-bilog. Oh. Ngayon, ang piprepare naman tayo ng, teka lang. Prepare naman tayo ng ano, ng ng ang gagawing sauce. Sauce Mariosep naman tayo ngayon. Yan. Hmm? Yan na, palibasa mainit na yun. Kanina pa ko pa nakasalang habang ako'y nag-i-edit. Habang ako'y naghahano ng ano. Lagyan natin na ng ito ay ito, bawang, sibuyas. Pagsabayin natin. Pinagsabay na. Bawang, sibuyas. Yan. Tapos, haluin natin. Nahalo natin yan, halo. Yan. Yan. Lagyan natin ng kaunting toyo. Kaunti lang, toyo. Toyo. Tapos, lagyan natin ng pampasarap. Paminta. Paminta. Itong pampasarap. Yan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ganyan ang paggagawa ng sauce. Sauce Mariosep. Yan. Hmm. Saan natin? Takpan natin. Takpan ko pala. Ako lang. Yan. Ba? Yan lang yan. Hmm. Tinakpan na natin. Yan po, tinakpan na natin. Yan, oh. Yan, masarap yan. Gusto niyo rin panoorin yan sa Facebook, sa YouTube. Sa YouTube, Alfredo Lacerna Vlog. Hmm. Yan po, kasi madali lang maano yung aking cellphone eh. Madali lang masi madali lang maano ito, cellphone ko.
Ang bango.
No, no. Yan. Pumukuloy natin yan. Ito nga. Yan. Tama na yung sauce na yan. Yan ha. Pero ano, kuhain natin ng Dagdagan natin ito ng mainit. Mainit ito eh. Yan. Yan. Para kumulo agad. Hintay-hintay lang po tayo to. Hintay-hintayin lang natin to. Pag nabitin po guys dyan sa Reels, sa YouTube po ninyo panoorin. Ano, ang tagal oh. Tagal kumulo. Mm. Yung natirang harina, yung natira nating harina ay ano natin. Tunawin natin sa isang tasa para pampalapot. Pampalapot ito mga idol. Oo. Pampalapot yan. Mm. Harina lang pwede na sa pampalapot. Mm. Kinanaw-kanaw na ang harina, kinanaw-kanaw na. Ayan oh. Ayun, kumulo na. Kumukulo na mga idol. Titimpla natin yan. Bago natin ano, lagyan natin ng konti suka para maasim. Yan. Parang sauce lang yan. Bango na suka ko. Amoy tuba. Yan. Tapos, lagyan ng, natin ng kaunting asukal. Yan pala, may harina pala din eh. Hindi ko alam. Sorry. Hindi na sana ako gastusan.
Yan. Ganyan po, masarap yan. Masarap yan. Oh. Subukan nyo lutuin. Kung ganun luto't masarap yan. Tikman natin. Kung pwede yung ano. Kulang pa. Kulang pa sa asukal. Kailangan na yan ano eh. Yung may yung naglalaban ng tamis at saka ano. Tamis at saka alat. Asin. Yan. Lalaglag natin yan pag yung may ano na. Tawag dun yung may ano na para malapot na. Lagyan natin ito ng konting ano. Ah, uh, yan. Yun, alam niyo na yun. Ito, no? Ito, alam niyo na yan. No, buhay pa? Buhay pa yan. Tikman ulit natin. Ayos. Lagyan natin ng kaunting. Lahat na natin to. Tapos paminta. Paminta. Hmm. Yan. Ayos. Ayos na ayos yan. Sarap yan. Mm. Mm. Ayos. Ayos na mga idol. Ito naman. Itong ating ano, palaputin natin para mailagay natin yung ating ano. Mm.
Mm, yan. Haluin lang ninyo habang hindi pa nakulo. Ganyan lang, para malapot-lapot. Yan o. Mm. Yan na. Mm. Nakulo. Mm. Na, kukulo na siya. Kung titigilan ng paghalo hanggat di kumukulo, mabubuo ang ano. Mm. Yan na. Mm. Kumukulo na siya. Yan na, kumulo na. Oh. Mm. Ano, oh, kumulo na. Mm. Mm. Kumulo na. Kumulo na siya. Panoorin natin. Ayos. Sarap. Ayan na, oh. Oh. Oh, umawas na. Ngayon, lalagyan natin. Lalagyan natin to. Yan. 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 Okay. Oh, may naman.